Hello everyone! Ayun, magandang araw sa lahat. Ayan, magba-vlog po tayo ngayon. Ah, first, ah, sa tingin ko, ang, ang, ang sa vlog ko, first, depression, like, ang nakaka-depress ay yung, ay yung utang. Pangalawa, yung walang pera. Pangatlo, illness. Kasi ano, ah, na ano na, na uh, experience na namin yung ano, yung nagkasakit. Yung yung first na na COVID kami, yung yung wala pang vaccine guys. Yan yung unang nagkaroon kami ng COVID ng husband ko. Tapos, eh, di ba dati wala pang vaccine. Akala namin pagka na COVID ka nung araw, uh, pag after four, uh, mga hindi ka abutan ng fourteen days, mamamatay ka na. So parang yun yung natatak sa isip ng asawa ko na na mamamatay na kami nung asawa ko. Nung sabi niya mamamatay na daw kami nung na-COVID kami ng first COVID kasi na na, na panga, pangalawang na, dalawang beses kami na COVID eh nung una. Nag, na-depress yung asawa ko kasi akala niya daw mamamatay na. Tapos ang hirap, hindi hindi siya makausap, hindi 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 wala siyang ano, hindi siya nagsi-cellphone sa social media like Facebook, wala. Hindi rin siya nanonood ng T V. Ganon ang ginagawa niya lang. Hindi siya nakikipag-usap sa mga friends niya. Ang kinakausap niya lang yung family niya at saka yung family ko. Pero yung ibang tao, kahit kaibigan, hindi. Kaya nakakaano din yung mag-iingat po tayong lahat kasi pagka tayo nagkakasakit, so parang ibig sabihin, parang iniisip natin na useless tayo, nag, doon tayo nagkakaroon, nagsi-self-pity na, di ba syempre pag may sakit ka, hindi ka makakagalaw, masama ang pakiramdam mo. Yun, yun yung isang depression guys. Kaya mag-ingat tayo, lagi magdadasal, na uh, laging magdadasal na yun nga, pagka nagkasakit tayo, eh, ma, ma, sa bagay, si Lord naman hindi tayo bibigyan ng, ng trial sa buhay hanggat alam niyang ano, uh, alam ni Lord na kaya natin. Hindi siya nagbibigay, kumbaga, hindi siya nagbibigay ng problema na hindi natin kaya. Lahat ng binibigay naman niya, nakakayanan naman natin lahat. Kaya, ayun, kailangan nating magdasal sa pag dumadating tayo sa ganong sitwasyon, kailangan dasal lang, siya lang yung talagang pwedeng makatulong sa atin, yung si Lord lang. Kasi yung, yung dalawang pinsan ng asawa ko that time, nag-suicide kasi yung una, Yun nga, may sakit sila. May sakit yung pinsan niya. Siguro nahihirapan sa ospital. Iniisip yung panggasto sa ospital sa Pilipinas. Kaya ayun, inano na lang, parang tinanggal na lang niya yung life support. Kasi parang nakaano na lang siya sa ospital. Itinanggal na lang niya kasi ayaw na niya mabuhay. Ayaw niya na mahirapan. Tapos yung isa naman, parang talagang nagbigti siya kasi ano yun, um, parang ano, ayaw na rin niyang pabigat sa pamilya niya guys. Pero mali yung ganun. Um, syempre si Lord lang ang may karapatan na kumuha na, na kumuha ng buhay natin. May, mahirap po yung, pero pag depressed kasi ang tao, hindi mo na mai, hindi mo na ma, mai, ma, maisip yung mga ganun. Kasi yung asawa ko that time, gusto, parang, parang may nagbubulong daw sa kanya na, na oh, mag-ano ka na, ma, wala ka na silbi, parang ganun, na mag, parang naisipan daw niya magpakamatay na kasi parang may nag-uutos daw yun, parang may bumubulong. Dati, dati parang hindi ako naniniwala sa ganun, pero nung, nung dumating yung sa time ng asawa ko, yun, talagang nakakatakot pala yung ganun. Tas yung ginawa namin, lagi kaming nagdadasal. Tas yun, laging ano sa T V, lahat ng piniplay ko sa T V kasi mahi-, yung asawa ko mahilig manood ng T V, pero that time ayaw na niya manood ng T V. So ang ginagawa ko, ang piniplay ko sa T V, yung mga Christian songs, yung mga rosary, yung mga, yung sa mass, nagmamas, yun yung lagi kong piniplay. Tapos ayun, nakatulong, nakatulog naman siya kasi that time hindi talaga siya naka-, nakakatulog sa gabi. Kaya nahihirapan ako kasi baka mamaya ma-high blood o magkakaroon ng, alam nyo yung pag hindi ka natutulog na ilang araw na, syempre magkakaroon ka na masakit-sakit na lalabas sa katawan mo, bigla kang aatakihin, yung ganun, dahil hindi ilang araw ka hindi natutulog. Tapos ayun guys, dapat lagi tayong magdadasal, yung, yung mag-iingat palagi, yun, kailangan, um, nasa, nandito pa tayo sa buhay pa tayo, dapat gumawa tayo ng mabuti. Hindi ko naman sinasabi na, na masama kayo ang inaano ko, uh, life is too short, dapat uh, yung, yung, yung mga ano sa kapwa mo, yung tawag nito, eh, dapat maging maayos ka sa kapwa mo, yung wag pera-pera lagi din kasi minsan hindi mo naman madadala yung pera sa, sa kabilang buhay. Ayun, enjoy lang, wag puro trabaho kasi nakaka, ang hirap din yung puro trabaho. Uh, Dapat uh, ay naano yung sarili, mayroon kayong time sa isa't isa, sa family nyo, or kasi pagka pagka yung lagi kang trabaho, minsan nakaka-depress din yun na naaano ka din na panay na lang ang trabaho, ganyan-ganyan. Dapat uh, <clears throat> inaano, binabalance niyo po para ayun, maiwas yung sa sakit, maiwasan yung magkakasakit tayo kasi pag na-overwork na, ayun, doon tayo nagkakaroon ng uh, sakit. Kasi ako noon talagang ano, uh, bagong dating ko sa Canada, grabe ako magtrabaho. Tatlo ang trabaho ko, dalawa, tatlo, ganyan. So hanggang yung client ko is nagkaroon ng COVID, kaya nahawaan ako, tas nahawaan yung husband ko. Pero ayun naman, awa ng Diyos, nakakaraos naman. Basta lagi lang tayo magdadasal, nanghihingi ng gabay sa Panginoon. Ayun guys, salamat sa lahat ng nanonood. Ayun, bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless us all.